Sa aking pagbabalik sa Roxas, Isabela, pupuntahan at titikman naman natin ang mga pagkain ng mga nagsisikatang kainan sa bayan na ito. Mula sa 20 years nang namamayagpag na pansiteria na nagsiserve ng Pansit Batil Patung. Sa murang presyo nito, mula 70 to 130 pesos, matitikman mo na ang kanilang pangmalakasan na Pansit Batil Patung na kayang makipagsabayan sa mga pansiteria dito sa Tuguegarao. Ang tinatawag nilang Ahay Pansiteria. Sinubukan ko din itong restaurant na talaga namang palaging dinudumog dahil sa kanilang mga pangmalakasan na pagkain at napakagandang ambience. Ang pinagmamalaki ng Roxas, ang Bamboo Sizzling House. Kung lutong ulam din lang naman ang pag-uusapan, pinuntahan namin ang isa sa mga sikat na kainan na nagsiserve ng mga lutong ulam, panalong-panalo sa lasa, pasok na pasok sa budget. Ready na ba kayong mabusog, mga boss? Eto nga na, the Roxas Isabela. Pero bago yan, pupuntahan muna natin ang isa sa namamayagpag na business establishment dito sa Roxas, Isabela. Hindi ka nga daw taga Roxas kung hindi mo pa alam ito. Ang tinatawag nilang Everest Rattan Craft and Furniture Plus Appliances. Sila lang naman ang trusted at kilalang furniture and appliances distributor dito sa Roxas, Isabela at maging sa Cagayan Province. Mula sa mga naggagandahang furniture, mapa-modern man yan o traditional design. Lahat na nga ata ng kailangan mo ay nandito na. Mapa-home furniture, offices, or school man yan ay kaya nilang i-provide. Sa katunayan, sila lang naman ang isa sa trusted distributor ng furniture and appliances sa pinakamalaking unibersidad dito sa Isabela. Ang Everest Furniture ay 25 years na in the business. Since 1998, from rattan craft to modern furnishing, ay patuloy pa rin silang nag-i-innovate para mabigyan ng satisfaction ang kanilang mga customer mula sa kanilang furniture, appliances at after-sales service. Marami pa tayong malalaman tungkol sa Everest Furniture. Pero ngayon, pupuntahan muna natin itong isa sa pinakasikat na kainan dito sa Roxas, Isabela.
Tara na sa Bamboo Sizzling House! Yay!
Ang una namin pinuntahan, itong isa sa pinakasikat na kainan sa Roxas. Kung magawi ka nga daw dito ng weekend, dapat mong agahan dahil dagsaan ang mga tao. Ito nga ang tinatawag nilang Bamboo Sizzling House na matatagpuan lang sa Luna Street, Barangay Bantog, Roxas, Isabela. Kaya nga sinubukan namin itong kanilang ultimate grilled chicken sandwich. Meron itong grilled chicken, bacon, pesto and secret white sauce, boiled egg, french fries, cheddar cheese, white loaf bread at marami pang iba. At yan ay nagkakahalaga lang ng 150 pesos. Sinubukan ko din ang kanilang ultimate burger. Meron itong makapal na patty at may kasama na din itong french fries.
Tamang-tama lang ang pagkaluto sa patty, very flavorful ito, napaka-juicy pa, at ang bread na ginamit nila, malambot, masarap kahit wala na itong patty. Sinubukan ko din ang kanilang halo-halo na hindi tinipid sa ingredients. Nakalimutan ko na ang tawag sa kanilang drinks na very refreshing ito, pero nagustuhan ko yung parang may chia seeds. At kung mahilig ka naman sa ube, you must try itong kanilang shake na may ube flavor. Ito na nga, bago natin puntahan itong almost 20 years ng pansiteria, bumalik muna tayo sa Everest Furniture. Alam nyo ba na DTI Bagwis Awardee sila? Eh ano ba ang Bagwis Awardee? DTI Bagwis Program gives due recognition to establishments that uphold the rights of consumers while practicing responsible business where consumers get the best value for money. Napaka-worth it naman talagang bilhin ang products and services ng Everest Furniture. Pinuntahan ko nga din personally ang isa sa mga na-design at nalagyan nila ng furniture at appliances na bahay. Mula sa pagiging empty house hanggang sa nalagyan at nadisenyuhan ng modern design furniture, premium beds at high-tech appliances. Eh kung Pansit Batil Patong lang din naman ang pag-uusapan, itong pinuntahan namin na halos dalawang dekada nang namamayagpag sa Roxas, Isabela. Ang tinatawag nilang Ahai Pansiteria na matatagpuan lang sa Barangay Rizal, Poblacion, in front of Savemore and Centro Mall, Roxas, Isabela. Sa halagang 70 pesos lang, matitikman mo na ang kanilang Pansit Batil Patong. Ang kanilang balor 70 pesos na Pansit Batil Patong, meron na itong Shanghai, karahay, karabeef, atay at poached egg. Ang kanilang overload naman na literal na overload dahil sa halagang 130 pesos lang, meron na itong ganitong karaming chicharong bulaklak, apat na piraso na Shanghai, meron pa itong napakaraming serving ng karahay, karabeef, atay at itlog. Kung pasarapan lang din naman ang pag-uusapan, given na yun mga boss, hindi sila aabot ng 20 years kung hindi masarap ang kanilang luto. Sa totoo lang, sa halagang 70 to 130 pesos, sulit na sulit na talaga ang ibabayad mo. Sa toppings pa lang, panalong panalo ka na. Bago tayo magpatuloy sa ating huling destinasyon, alam niyo ba mga boss na ang Everest Furniture ay nag-a-accept ng credit card as payment? At kung wala ka namang credit card, available din ang home credit. Meron silang tatlong branch. Una sa Sanchez Mira, Cagayan, sa Centro Aparri, Cagayan, at ang kanilang main branch dito sa Roxas, Isabela, na matatagpuan sa Don Mariano Marcos Avenue, Rizal, Roxas, Isabela. Para naman sa huling kainan na pinuntahan namin, nasubukan namin itong isa sa pinakasikat na kainan, ang Nean's Cookery and Catering Services. Nasubukan namin ang kanilang barbecue, sisig at lumpiang sariwa. Masarap ang kanilang barbecue, ito ang maire-recommend ko sa inyo. Kung sa kanilang sisig naman, napaka-crispy din ito. Pagdating naman sa ambience nito, maganda at malinis ang kanilang pwesto. Paano ba yan mga boss? Maraming maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa dulo. Mabalo!
Ketang ka na dito sa Everest! Yan, thank you po.